Nagbabala ang grupong Manibela na tuloy-tuloy ang kanilang kilos protesta sa mga lansangan ngayong hindi na pinalawig ang deadline ng consolidation ng mga prangkisa. Magugunitang noong Disyembre trenta y uno ng nakaraang taon, tuluyan na nga nagtapos ang deadline ng consolidation ng prangkisa ng mga jeep bilang bahagi sa isinusulong ng gobyerno na P U V Modernization Program. Binigyan lamang kasi ng Office of Transportation Cooperatives at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang mga operators ng palugit na hanggang alas singko ng hapon noong bisperas ng bagong taon para pagsamasamahin ang kanilang mga dokumento. Kung sakali anya na hindi sila umabot sa itinakdang oras ay hindi na sila pagbibigyan. Marami sa mga operators sa bansa ang nanindigan na hindi nag-consolidate, bagay na mapapaso ang kanilang prangkisa. Kaya naman, ang mga miyembro ng Manibela at Piston ay nagtungo sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Quezon City at nagsagawa ng noise barrage kasabay yan ng alas singko na deadline ng L T F R B at Department of Transportation.
Alam nyo, sa susunod na linggo, meron hong mas malaki pang uh, protesta na magaganap. Kasama po natin lahat dyan, iba-ibang uh, iba-ibang uh, asosasyon ng mga brotherhood dyan na sumusuporta po sa atin. Sumahaba pa pong laban ito, mga kamanibela. Ano? Gusto nga sana nating makita na huwag tayong bumiyahe bukas o sa susunod na araw para makita natin kung gaano pa karami ang hindi nakakonsolidate.
Sinabi naman ng Pangulo ng Piston na si Mody Floranda na tatlong daang units at mahigit pitong libong jeepney drivers at operators ang sumali sa caravan at mobilization noong Disyembre twenty-nine. Pinahintulutan ng L T F R B ang ma-unconsolidated na P U V na magpatuloy sa pagbabiyahe sa mga piling ruta sa loob ng isang buwan pagkatapos ng deadline na Disyembre trenta y uno o hanggang Enero trenta y uno, ngunit maglalabas ng show cause order laban sa kanila dahil yan sa hindi pagsunod sa requirement ng consolidation. Nanindigan si Valbuena na ang itinakdang deadline para sa P U V Modernization Program ay walang benepisyo sa mga operator, driver at pasahero. Kasabay nito, sinabi ni Valbuena na ang twenty twenty-four ay magiging isang malaking hamon hindi lamang sa mga driver at operator, ngunit higit sa lahat sa mga mamimili. Ayon pa sa Manibela Chairman, marami sa mga modernized na minibus ang ibinasura at nag-iwan ng milyong-milyong utang sa mga miyembro ng kooperatiba.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!